Na akong choice. <laughs> Ang dami ko kasi in-explore during the time na, yan, nag-e-commerce nga ako. Kasi syempre, before, nasa traditional business ako, nag-fail yung business at the same time. After that, madami akong trinay na nag-fail din. I've been into trading din. Tapos nag-ano din ako, nag-e-commerce nga, yung unang try ko kay Shantahl, hindi naman nag-work. Nag-employment din ako, hindi din siya nag-work. Hi, I'm Glessy Vizconde. I'm a licensed healthcare practitioner, specifically a pharmacist, no? I've been into traditional business talaga before, but syempre, because of lockdown, because of the pandemic, madaming nangyari, no? But I'm so glad dahil natagpuan ko si Shantahl by 2022 and I got my breakthrough this 2023 talaga. So, napaka-thankful ko with Shantahl talaga. So, para sa akin, ang isa talaga sa nakita ko na hidden gems talaga with e-commerce industry, no, is TikTok Live. Yun. So, maganda ang TikTok. Maganda. Mula na nagkaroon ng TikTok Shop, sobrang ganda. Iniba niya yung pace ng e-commerce industry talaga. Ngayon, maganda yung mga contents, pero isa sa maganda talaga is the live selling. Yung TikTok live selling talaga is sobrang ganda nung naging flow, no? Kasi yung pinaka possibility na magkaroon ka ng orders sa isang minuto is very unlimited. Okay? Yung viewers mo, yung lahat ng mga pwede mong i-cater during that time na customers is talagang unlimited. So, napakadami nating pwede maging orders talaga. Kaya makikita nyo, sobrang exceptional yung mga results when it comes to live selling. Kaya doon ako talaga nag-venture. So, ako nakikita ko maganda yon na i-share sa mga kapwa natin distributors and resellers here sa Shantahl kasi ang ganda ng opportunity with TikTok live selling talaga. Meron akong lagi siyang viewer. So actually, viewer lang talaga siya sa akin during my live. Tapos sabi niya, parang natututo siya during my live. Talagang natututunan niya kung paano pa gumagana yung mga gamot sa katawan natin. So, ang laki ng ano niya. Tapos ngayon, nag-try siya. Siyempre, kada araw-araw na pagnonood, nag-try siya, no? Nung pagka-try niya, syempre, nakikita ko top viewer ko siya. Ginawa ko, dahil top viewer ko siya, binigyan ko agad siya ng freebie or additional talaga. After nun, sabi niya, nakita niya talaga yung magandang effect at saka yung relationship nga na talagang, ang kagandahan kasi sa platform na ginagamit ko is talagang nagkakaroon ng relationship talaga with the viewers or the customers. So ngayon, nagkaroon ako ng pa-freebie sa kanya. Tapos after that, grabe.
Every month, taga Japan kasi siya. Every month talaga, yung supplies niya, pati yung kapatid niya, binibili niya, pati pamangkin niya, pati anak niya, lahat binibili niya talaga ng bundles <laughs> dahil kumbaga one time lang na ibinigay mo yung pa-freebie, at the same time, syempre yung care mo with the customer, talagang ang ripple effect nun is talagang ano, every month nagpo-purchase sila, at the same time talagang buong pamilya niya hinakot niya para mag-purchase lang sa amin. So, I make sure, dito kasi sa TikTok, I make sure na yung meron akong product information sa mga customers ko lagi. At the same time, kunwari meron tayong bagong products na nire-release para sa kanila, talagang ina-update ko lahat ng customers kung paano siya gumagana, paano siya ginagamit, at paano siya makakatulong sa kanila. So, lahat yon, kumbaga, yun kasi yung trend talaga ngayon. When it comes to TikTok, talagang lahat ng about sa products, pwede mong i-cater, pwede mong gawa ng videos. So, yun yung ginagawa ko. So, every products, kaya nalalaman ko na every products na ipinapasok ko talaga sa aking business is talagang nagbo-boom talaga siya. Talagang nagiging malaki yung sales niya kasi nilalaparan ko talaga na magandang marketing at the same time, product information when it comes to those products talaga. So, siguro yung pinaka-ano nga sa akin, no? Yung una pa lang, unang journey ko when it comes to e-commerce kay Shantahl, no? Dahil nga, nung una, kumbaga parang, ang hindi ko kasi talaga kaya, parang hindi ko maintindihan talaga is the ads. Ngayon, yun yung parang naging problem ko, naging ano ko talaga, parang na-down din ako ng sobrang tagal na sabi ko, parang hindi para sa akin yung e-commerce. Parang ganyan. Pero, nung time na, syempre after a year na eh, umikot na yung taon, sabi ko wala pa rin nangyayari dito sa business na ginagawa ko. So, kailangan kong gumawa ng ibang dapat kong gawin. So, dun ko nakita na yes, totoo, maganda ang Facebook, napakaganda nung opportunity doon, pero kung hindi ko siya kayang iyakapin or i-handle, mahihirapan ako. So, kaya ang kagandahan doon is humanap ako, hinanap ko yung strength ko. Ngayon, nung hinanap ko yung strength ko, doon ko natagpuan yung TikTok. Kasi doon sa TikTok, I can do videos, I can do live talaga, which is my strength. My strength kasi is to sales, talagang direct sales talaga sa mga tao, which is gamit na gamit dito sa TikTok. So, yun nga, at ang kagandahan pa doon, talagang natagpuan ko yung isang journey na kahit yung parang dito sa Shantahl is hindi pa na-explore ng ibang mga sellers talaga or distributors, which is dun ko nakita na ang ganda ng opportunity dito, kahit organic lang kikita ka talaga, at the same time ang laki ng market na pwede mong i-reach talaga.
Para sa akin, siguro, <laughs> ayan, yung ano talaga, yung bundle ko talaga na ginawa na fertility bundle. Actually, talagang even si chairman <laughs> na surprise siya dun sa ginawa na ano, advantage ko is pharmacist ako, no? So at least alam ko yung mga nire-reseta talaga ng mga doctors, at the same time, ano yung maganda talaga for that field. Dahil nagkaroon ako ng market when it comes to fertility, dun ko finit in ngayon yung mga products na pwede kay Shantahl sa fertility. Ngayon, yun nga yung parang isa ko na napakaganda naging bestseller, no? Yung fertility bundle, which is nandun yung panglalaki, which is yung OPC natin, may maca yun, and Q10. Yun yung ginagamit kong panlalaki. At the same time, yung pambabae is initially is Carica, glutathione natin at the same time yung ating Q10. Pinagsama-sama ko sila. Sobrang ganda ng naging ano talaga. Sobrang ganda ng hindi lang naging maganda sa sales sa mga buyers natin. Pero ang naging maganda doon is talaga yung result doon sa mga tao na yun. Biruin mo, from June ako, ay June, start ako ng June by June 2023, nag-start ako with TikTok. Binigay ko yung products na yon dun sa mga seller, ay sa mga buyers ko. Tapos, by August lang ha, by 2 months lang, 2 months lang, by August, nagbuntis na is 20 plus. So imagine kung gaano ka-effective yung products na yon. Kaya sabi ko nga, hindi ako mapapahiya dun sa product kasi napakaganda nung una talaga. Sa totoo lang, nag-risk lang ako, sabi ko, oh, at least kagandahan niya, sabi ko is alam ko na nire-reseta to ng doctors. Ang kagandahan na kay Shantahl siya. Tapos ngayon, ang bonus pa is talagang effective talaga yung product. Kaya nga, nung pinasok ko siya sa market, is sobrang ganda ng naging result talaga. Pero alam mo ba, ang pinaka nagstay talaga at naniniwala sa akin is si Chairman. Ayun. Si Chairman kasi, sabi ko, si Chairman, pag si Chairman, binigo ko pa. Sabi ko, wala na talaga maniniwala sa akin. Sabi ko, baka hindi ko na talaga kaya. Baka wala nang maniwala sa akin pag hindi ko pa, pag finail ko pa yung tao na to. Kaya sabi ko noon, eto, dito ako magsisimula sa kanya. Ngayon, kailangan ko i-focus ulit yung business and then, doon yun yung naging motivation ko. Kasi pag ako nag-fail, wala na, sabi ko gano'n. Pag ako nag-fail pa dito sa business na to, wala nang aasa sa akin. Yung taong huling naniniwala sa akin is baka hindi na din maniwala sa akin. So, kailangan kong patunayan sa sarili ko na kaya ko talaga. So, yun yung ginawa ko. Yun yung motivation ko. <laughs> So, dahil ang naging strength ko is si TikTok, so doon ako magpo-focus. At the same time, sobrang nagbo-boom din naman talaga si TikTok. At saka yung ibang platform na doing live selling siguro is, yun yung ipo-focus ko ngayon. At the same time, di ba, nagamit ko sa live selling at sa pag-branding yung pagiging profession ko, which is pharmacist, no? Ngayon, I'm planning to have a troupe then or a group of pharmacists then that will do live selling with Shantahl talaga. Ayan. Hopefully soon, ha? <laughs> See you soon, mga ka-pharmacist. Para, <laughs> ano naman, kay Shantahl, kumbaga parang i-ano naman natin, i-lift natin si Shantahl with professionals talaga na nagki-cater dito.